Hello! Oh, ang sarap naman kagatin kag ah. <laughs> Dito ka tumingin. <laughs> Dapamoy pang kilikili. Mm, gigigil ako. Mm, gigigil ako man. Gusto nyo? <laughs> Punta kayo dito. Mm. Mm, ubos na. <laughs> Mm, ubos na yan. Hi, everyone. Ah, ba, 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 ba. Ah, ubos ni Mami ang kilikili. Ah. Mm, ang sarap naman talaga naman. Ay, ate. Ay, pareho kayong hubad ni Yara. Mm, ubos. Oh, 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 nagulat na ate dandahan.
Ma'am, ay, sorry. Mm, ah, bebe.
Mm. Ang buhok mo, ate.